Ang ating imahinasyon ay kailangan upang tayo'y magtagumpay. Ngayong araw na ito ay kagagaling natin sa ating barangay hall at ngayon ay eleven thirty na ng tanghali, kaya tayo'y uuwi na. At mula sa ating barangay hall ay walking distance lamang po ito sa aming bahay. Kaya akin pong lalakarin at samahan po ninyo ako. Tingnan po natin ang dating bakuran namin na mapuno. Maraming mga tanim na suha, papaya, mangga. Pero pinagpuputol po natin ang ilang mga puno at itinira po natin ang mangga at ang pignay. At uh, binago po natin, ginawa po nating restaurant at uh, tinaniman din natin ng mga gulay at sinamahan pa natin ng mga manok at pato. Ito po'y pabago-bago. Sa tatlong taon ay binago-bago natin ang style nito, pero ang nagtagal ay itong restaurant, ganun din ang manukan. At nitong January twenty twenty-four nga po ay nagsimula tayo ng ating uh, backyard gardening para mapagsama-sama po natin ang kagandahan ng mga uh, other source of income na ito. Ganun din, ma-maximize natin ang ating bakuran. Tatandaan po natin, napakahalaga po ng imahinasyon. Hindi po nangyari ang mga actual na makikita nyo ngayon kung hindi po tayo nag-imagine. Nagsimula po ang Barugante Restaurant, isang tree house sa pamamagitan ng aking imahinasyon nung nasa bundok po tayo na nagpababa ng ating mga baka. Ay nag-iisip ako ng magandang negosyo at unique ang gusto ko. At naisip ko nung makita ko ang tree house ng mga katutubong mangyan na ating mga kaibigan, ay naisip ko na magtayo ng restaurant na nasa puno ng mangga. At uh, itong imagination din po ng tungkol sa mga halaman ay dahil sa init at gusto kong mabago ang ating kapaligiran dahil nga sa banta ng El Nino, ay nag-research po ulit tayo kung paano mapaganda itong kapaligiran upang maging malamig kahit tag-araw. At nakita ko nga po ngayon yung actual mula January twenty twenty-four hanggang Abril eight, twenty twenty-four po ngayon ay ang nakikita po ninyo ay actual ngayong oras na ito, eleven forty-five na po ng umaga or tanghali. At kahit tagtuyot dito sa aming barangay ngayon ay nagawa nating maging green ang ating kapaligiran sa pamamagitan ng tulong ng mga ipot ng mga pato na ating mga alaga kasama rin ng ating mga manok. Sapagkat mataba ang lupa na ating pinagtamnan, ganun din ang ating pagsisikap na ito tuwing madaling araw at gabi, ay nakita ko po ang result. Napakaganda ng mga gulay natin sapagkat alaga po ito sa spray ng foliar at uh, insecticide din. Dahil kung hindi, mauubos ang mga dahon at walang bunga tayong matitikman. Kaya nga po sa pamamagitan ng pagsisikap natin na makakuha ng mga matatabang lupa at uh, ipot ng manok na pinagsama-sama, mga basura na nabubulok galing sa ating Barugante Restaurant, ay muli tayong nakaipon ng matabang lupa. Kahit batuhan po itong likod ng ating bahay na ito, katulad din sa harapan, ay hindi naging hadlang upang tayo ay magpaganda ng ating bakuran. Ang inyo pong nakikita ay atin pa pong dinidevelop. Kaya nga po nandito pa po ang sasakyan sapagkat kabababa lang po natin kanina bago tayo pumunta sa barangay hall ng mga nahakot nating mga lupa o mga compost na lupa galing sa tae ng kambing mula sa uh, Lucantero Farm ng ating mga pinsan. At ito na nga po ngayon, mamayang hapon pag lumamig, pagkagaling natin sa barangay hall ay ating i-develop pa rin ito. Hindi po natin natapos kahapon dahil marami tayong mga gawain. Pero sisikapin natin mamayang hapon hanggang gabi ay matatapos natin ito. At ang imagination ko dito na hindi pa rin natutupad ay yung mapahaba ang mga sanga, dahon ng ating mga upo at uh, kalabasa. Parang katulad ng mga okrang ito at mga talong at ganun din po ang ating pakwan. Sapagkat dati imahinasyon ko lamang na magkaroon ng sariling pakwan para kapag ito ay namunga ay hindi na tayo bibili sapagkat napakamahal ng pakwan ngayon dito sa amin, thirty-five to forty-five k ang per kilo. At ngayon ay naghihintay na tayo. May mga bunga ng katulad nito at hintayin na lang nating lalaki ay di makalibre na tayo. Ito'y dating imahinasyon ko dahil mahal din bumili. Sayang pa yung pera nating binibili kung kaya naman nating magtanim at makalibre na ng ating pagkain. Kaninang umaga lamang po ay nagpitas na po tayo ng okra, tal- uh, talbos ng kamuti, at uh, ganun din po ang bulaklak ng kalabasa at ampalaya. At yun ang ating pinangulam. At uh, ang hinihintay ulit natin itong mga patula. Kapag iba-iba po ang ating pananim, sang-ayon sa aking imahinasyon, ay hindi tayo magkukulang ng ating pagkain. At totoo nga po, Ngayon ay napapakinabangan ko na ang dati kong imahinasyon na iyon. Dating imahinasyon, ngayon ay totoo nang nangyayari at yung iba pa ay hinihintay ko pang mangyari. Dahil ang gusto ko araw-araw iba ang ating makakain galing sa ating bakuran. Kaya hindi ko inasam na iisa lamang ang aking pananim. Dati ay puro pechay lang nung nauna akong naggarden dito noong twenty twenty-two. Pero dahil nakita ko na pag puro pechay ay nakakasawa, kaya ngayon ay dinagdagan natin ng iba't ibang mga pananim. Nung una, pechay ang ating inani at ngayon ay naubos, pero may kasunod ulit ng mga pechay at hindi nakakasawa. Pag nag-ani tayo, mga two weeks pa siguro ng pechay ay sabik na naman ulit tayo. Ganon din yung mga patola natin. Hindi tayo nagsasawa dahil marami tayong iba't ibang tanim. Ganon din ang kamote. At itong Barugante Restaurant din ay nakikinabang dahil yung mga suki natin, lalo na yung mga mahilig sa gulay, magsasabi lamang sila ng gustong ipaluto. At yun ang iluluto. Maghintay lamang sila ng ten to fifteen minutes ay makikinabang na sila. Kaya itong manggang ito na dati ay bunga lang ang ating inaasahan ay naging kapakipakinabang na, naging poste siya. Ito'y nanggaling sa ating imahinasyon. Dating pinaputol natin mga puno, nagtanim tayo at ganun din, per natin ang mga gulayan sa pamamagitan ng pag-ipon ng mga basura, yung mga niyog na nagkalat, mga balat, ganun din po yung ating dating uh, tirahan ng mga manok ay ginawa na nating garden. Ito na po yung dating mga pwesto na dating manukan, patuhan, ay ikinonvert natin sa ating gulayan. Ito'y nanggaling sa imahinasyon. Kaya napakahalaga po na bago natin simulan ang isang bagay, imaginein muna natin kung ano ang pwede natin gawin at paano natin ito i-improve dahil darating ang panahon, yung ating imahinasyon ay magkakaroon ng bunga kapag ito ay ating inaksyonan agad. Kaya mahalaga, imagination, planning, and action para ito'y maisakatuparan. At kapag nandun na, na nakakamit mo na yung imagination mo, ay mayroong self-fulfillment, mayroong satisfaction, at makikita mo ikaw ay magtatagumpay. At ito'y magiging inspirasyon upang lalo pang pagbutihin ang ating ginagawa. Kaya nga po, ako po'y inspire na inspire din na i-share ang mga nasa isip kong ito, mga ginagawa ko, dahil alam ko may mga taong nangangailangan lamang ng motivation. Ako po'y talagang naghanap muna ng motivation bago ko maisagawa ng mga ito. Marami po tayong pinagdaanan katulad ng mga nakalahig ang ating unang mga tanim.
At marami rin tayong pinagdaanan ng mga pagsubok. Pero lahat yon ay nalampasan natin dahil naging consistent tayo sa ating ginagawa. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok at yung imahinasyon natin ang naging sandata natin upang yung plano at yung ating aksyon ay kailangang magtulong-tulong, magsama-sama. At ngayon nga po, napapakinabangan ko na po, napapakinabangan na ng aming pamilya ang aking inimagine na magkaroon ng manukan, patuhan, at kanina lamang ay nagkatay tayo ng mga manok at pato. At ganun din po, nag-ulam na po tayo ng gulay galing sa ating bakuran. At hindi na kailangan bumili dahil nasusustain na ng ating bakuran ang ating pangangailangan.